Hello, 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 Goodyzens! Welcome back to another episode of Goody Addy's Point of View. Alam kong marami sa inyo ang naghihintay ng bagong episode. <laughs> Feeling lang. But for today, we're diving into something na sigurado akong pamilyar sa ating lahat. Ang pagiging Marites. Sino guilty? Sino bang hindi nakakaalam ng terminong ito? Sa totoo lang, kahit saan ka magpunta, hindi mo maiiwasang makarinig ng isang Marites na pinag-uusapan ang buhay ng iba. But wait, ano ba talaga ang nakukuha natin dito? May magandang dulot ba to sa buhay natin? O wala? Kaya pag-usapan natin yan ng walang patumpik-tumpik pa. Tara! So, bakit nga bang hilig natin makialam sa buhay ng iba? Sige nga, bakit nga ba? Para sa akin, simple lang. Ang curiosity natin ay parang isang chismis magnet. Ang pagiging updated sa mga latest balita sa buhay ng iyong kapitbahay, ng office mate mo, o kahit artista, ginawa natin siyang form of entertainment. Pero here's the thing. Kahit saang anggulo mo siya tignan, walang positibong makukuha sa pagiging Marites. Agree ka ba o hindi? <laughs> Yes, as in zero. Ano nga ba ang napapala natin kung malalaman natin kung sino ang nanganak? Sino ang naghiwalay? O sino ang may utang? Meron ba? Wala, di ba? Imbis na makatulong, mas lalo natin pinapalala ang sitwasyon ng iba. Sabi nga nila, what goes around, comes around. Baka next time, ikaw na ang bida. Now, let's talk about the reality. Kung ikaw naman ay nasa isang sitwasyon kung saan napapaligiran ka ng mga marites, paano mo sila harapin? Here's what I think. Set boundaries. Kapag naramdaman mong nagiging personal na ang mga tanong, huwag kang mag-atubling sabihin na, "Oy, personal na yan ha," pero in a joke way or in a light way. Sabihin mo ng mahinahon, but very, very clear dapat ang message. Alam ko minsan, mahirap magsalita, lalo na kung close mo. Pero remember, kailangan mong protektahan ang sarili mo. At kung medyo intense na ang chismis at alam mong hindi na siya biro, lalo na kung sinisira na ang reputasyon mo, pwede mong isaalang-alang ang legal na aksyon. Yes, mga Goodyzens, pwede mo silang kasuhan sa korte ng slander or libel. Lalo na kung naapektuhan na ang trabaho mo, pamilya mo, at mismong pagkatao mo. Pero kung di mo feel yung confrontation at gusto mo na lang na mag-move on, i-treat mo na lang din as entertainment. Sabihin mo na lang siguro, "Hay, ako na naman ang bida ngayon ng mga marites." Smile ka na lang at huwag magpa-apekto.
Pero ito naman ang mas challenging na part. Paano maiiwasang maging isang Marites para hindi ka mahawa? Alam ko, minsan <laughs> mahirap umiwas. Lalo na kung ang chismis ay very, very tender juicy. Pero always remember, bawat salita na lumalabas sa bibig natin, may epekto yan sa iba. Kaya bago ka sumali sa isang chismis, tanungin mo sarili mo, may maidudulot ba ito mabuti sa ibibida namin ngayon? O sa taong pag-uusapan namin? If ang sagot ay a big no, mas mabuti pang manahimik ka na lang, umalis at huwag makijoin. Minsan, silence is golden. And choosing to stay out of it makes you the better person. Tandaan, ang tunay na cool, hindi mahilig makialam sa buhay ng iba. So, now, paano naman kung ikaw ang biktima ng Marites? What would you do? So, you have options. Una nga, sabi ko nga kanina, pwede mo silang patawarin and tanggapin mo na entertainment na lang yan at ikaw ang naging Jollibee na bida-bida sa buhay nila. Or, pwede mo din silang kasuhan. Pero kung nagnegosyo ka at gusto mong makilala talaga sa mundo, may kasabihan tayo na bad publicity is still publicity. Diba? <laughs> So kung alam mong seryoso na at nakasira na ito sa pangalan mo, huwag kang papayag. Labanan mo nga sila ng legally at kasuhan mo sila ng libel or slander. So lagi mong tandaan. So there you have it, mga Goodyzens. Sana ay may natutunan kayo today tungkol sa pag-handle ng mga Marites, kung paano iwasang maging isa at ano ang gagawin kung ikaw naman ang biktima. Remember, walang positibong dulot ang pagiging Marites. Instead, let's focus on spreading good vibes, not gossip. Ano nga ang thoughts niyo about this? I-share niyo naman sa comments below. At syempre, if you enjoy this episode, huwag kalimutan na i-share ang video na to sa mga kaibigan mo o sa mga Marites dyan na gusto mong ma-realize sila na maling ginagawa nila. And don't forget to follow and subscribe to our social media platforms para laging updated ka sa mga bagong episodes tulad nito. So until next time, mga Marites, este, mga Goodyzens, stay informed, stay kind, and always stay away from chismis. Ciao!